So ayan mga kahanap, uh, magandang tanghali po sa ating lahat. At for today's vlog, uh, gusto ko lang kayo i-update dito sa kubo mga kahanap kasi ang tagal ko rin pong hindi nakakabisita dito kasi nga alam niyo naman, ewan ko sa sarili ko, parang tinatamad na ako sa lahat ng bagay, gayon. Siguro dala lang to ng sobrang stress, pag-iisip. Kasi lately parang nare-realize ko na, naiisip-isip ko, parang wala pa akong, wala man lang ako nagagawang mabuti, gayon. Parang gayon yung pakiramdam ko. So anyway, kaya ako pumunta dito mga kahanap kasi nga po, uh, nung nakaraan kasi may nagkabit dito ng, nag-installation po siya ng mga wire kasi nga po makakabitan na po ng kuryente. Pero bago yun mga kahanap, uh, shout out nga po pala sa mga tumulong para po makabitan po tayo, makabitan po ang Camp Kahannahp ng kuryente. At shout out po kay Kuya Ray. Sana po kung napapanood nyo to ay magpagaling na po kayo kasi dadalaw pa kayo sa Philippines next year. Kaya laban lang Kuya Ray. Kaya mo yan, magag- magagaling ka din. So, ako lang mag-isa kasi sino naman ako mag-isa. Napakahangin guys. At ipapakita ko sa inyo yung loob. Ayan guys. Meron na siyang ilaw dito. Yan, yung, dito yung ilaw pa. Ito yung mga switch, oh. Tapos, andun yung pinakang switch talaga na pangkalahatan. Tapos ilaw pa. Tapos may panibagong ilaw pa dyan sa labas mga kahanap. At sobrang kalat po. So, ang mangyayari ngayon mga kahanap ay lilinisin natin ito. Tapos yung iba guys ay dadalhin ko muna yung mga gamit na iba. Kagaya nito, mga kahoy. Tapos ang daming gamit dito oh, na hindi na naaayos. Yung tubig pa nga oh. Yan, napakalakas ng hangin guys. At gusto ko sanang magsilab. Kaso, lakas nga ng hangin. Pero itatry ko pa rin mga kahanap. Ako lang po mag-isa dito mga kahanap. Hindi ko alam kung saan ako magsistart ng gagawin ko. Kasi nga po, apakakalat naman. And meron palang ilaw sa labas. Ay, hindi. Ayan guys. Ito naman tayo mag-start ng paglilinis natin. Ayaw. What if?
Ano, yung magsulat tayo sa loob ng kubo. Sorry guys, maalikabok lang. Ng konti. Gilid natin yung mga pako-pako. Hindi ko alam kung anong purpose ng mga kahoy na ito. Ang daming kahoy dito. Tapos guys, grabing alikabok mga kahanap. Diba bumabalik na yung mga winalis ko? Parang joke lang. Ayan. Nakakalungkot lang guys kasi wala na tayo ditong mga alagang manok po.
Dakutin lang natin siya mamaya mga kahanap. So, lilipat tayo sa labas kasi napakaraming kalat dito sa labas. Dahil may nakita akong gusto dito. Magsisilab tayo diretso. Ano meron sa mata? Silab, silab. Basang-basa kasi siya. Basang-basa sa ulan. Hindi ko alam kung kaya siyang madala ng ano. Parang wala naman akong malinis. Tingin ko lang. Sobrang hangin. Malay natin, try natin. Magulo sila dito ba? Ang hangin talaga mga kahanap. Video.
I'm so... Ang hangin! Super hangin. Hindi na tayo na. Buhay na muna sa side. Guys. Super hangin talaga. So, ayun mga kahanap. Gusto ko lang din i-share sa inyo na papagawan pala ito ng kubo mga kahanap. Papatayuan natin siya ng isang kubo kasi maraming gusto maligo dito. Aray, aray. Wala namang, wala namang parang, wala namang kubo-kubo para arkilahin kayo. Yung mga cottage lang naman. Kunting cottage lang. So, duyan lang tayo guys kasi wala <laughs> naman tayong magagawa. Nagpapanggap lang tayong masipag kasi nga, akala natin, kaya nating silaban. Pero hindi pala natin kayang silaban mga kahanap. Ay! Napakahangin kasi kaya hindi kayang silaban.
Duyan-duyan na lang tayo. So ayan, uh, advance Merry Christmas po sa ating lahat. At ayun, Merry Christmas to all. Ay, ang noo ko. Ayan. Sana, kahit walang handa, sabi ni Father kahapon guys, nagsimba ako. Kasi may mga part-part ng kandila na sinisindihan ng mga angel. Tapos, yung pangatlong kandila daw ay ang sinisimbolo daw na ay happiness. Parang gayon. Sabi niya, paano mo i-describe ang masayang Christmas? Para sa'yo, paano mo i-describe ang masayang Christmas? Siyempre, ang usually isipin natin yung may handa, may pera, tapos mga gayon. Pero sabi niya, uh, sabi ni Father, ang totoong masayang Christmas daw ay hindi na hindi nababase sa laman ng lamesa at hindi nababase sa laman ng bulsa. Uh, parang sinasabi niya na okay lang kahit wala kayong handa, okay lang kahit wala kang pera, ang mahalaga daw, masaya daw yung puso natin. So, grabe yung misa kahapon na sobrang tahimik ng mga tao. Dito kasi lugar namin mga kahanap, may simbang gabi na ginaganap ng alas tres ng hapon. Kasi po yung pare na dito ay, uh, after niya magmisa, may mimisa ulit siyang sunod ng barangay. Parang ganun po. So, paano daw namin? So, ako naman, paano ko i-describe ang masayang Pasko? Gusto ko maraming pera. <laughs> Hindi, joke lang. Ako, gusto ko, para sa akin yung masayang Pasko na kung ano, kung meron, kung tatanungin man ako, uh, kung bibigyan man ako ng pamasko ni Lord, gusto ko sana yung katahimikan, kapayapaan sa isip, kalmado, tapos kahit wala masyadong pera, walang handa. Na, pero yung pera kasi guys, kailangan talaga ng tao yun. Pero yung, uh, kailangan ng parang peace of mind, gayon, masayang puso, na hindi mo dinojoke yung sarili mo na masaya ka lang kahit halatang halata naman na nagpapanggap ka lang na masaya. Hindi yun. Siguro ako, ang, ang hihingin ko na lang na maging maayos yung pakiramdam ko, maging masaya ang puso ko, maging kalmado yung isip ko, yung parang hindi ako nai-stress na gayon. Ayun siguro. Ayan, so mga kahanap, dito muna po ako kasi lately kasi parang um, lagi ako nagdududa sa sarili ko, sa kakayanan ng sarili ko, kung hanggang saan ba ako, kung hanggang dito na lang ba ako, parang wala akong future. Kaya, yun, nag-vlog ako para kamustahin din kayo kasi ang tagal ko rin walang vlog at wala akong upload. Kasi, ewan ko po sa panahon ngayon mga kahanap, napakaulan na, napakaulan. Tapos mamaya may, may araw, tapos sobrang hangin. Pero December naman.
Iba-iba talaga ang mga panahon mga kahanap. Siguro may, may mas nahihirapan pa na sitwasyon kaysa sa akin, kaysa sa inyo. Kasi pag nai-stress tayo, isip natin, gusto ko nang tapusin yung buhay ko, gayon, sana matapos sa lahat, bakit hindi pa kukunin, gayon, mga, mga basic lang na ano. Hindi yun basic ha. Pag nai-stress kasi tayo kung ano-ano yung pumapasok sa isip natin. Pero, pero isipin natin na meron pang mas nahihirapan kumpara sa atin. Alam, alam naman natin na mahirap talaga. Pero meron mga tao na mas nahihirapan pa, mas nahihirapan pa sa'yo. So, ano na? <laughs> Wala akong magagawa mga kahanap kasi napakahangin dito. Tsaka hindi ko naman kayang buhatin yung mga lambat kasi ang bigat ng mga lambat. Yung mga kawayan naman, kailangan ko talaga ng katulong mga kahanap dito. Kapatid ko kasi tulog pa. So, ayun, isa na lang naman si kahanap nyo. Ano bang bago? Ayan guys, papakabitan nga pala natin to ng kuryente kasi nga, ay, ng, ng kubo, papagawa natin siya ng kubo mga kahanap kasi marami nagme-message sa akin na pwede daw tumambay dito, gayan, gayan. Ngayon, napaka-araw, ang sarap magtambay dito. Nakaka-relax talaga. Yung tipong ang tahimik lang ng kapaligiran mo, tapos mahangin, parang gusto mo na lang matulog. Pero, <laughs> sana yung mga plano ko, kahit hindi, kahit um, matagal matupad, sana matupad. Sana yung mga gusto ko, sana mangyari. Sana hindi ako mawala ng pag-asa. Ang lungkot! Ayan. Basta may mga ninong-ninong dyan, napakaswerte nyo naman kasi may papaskuhan kayo. Ako? Ako wala. Naglaki na ako nang hindi ako nakakapamasko mga kahanap. Okay lang. <laughs> Okay lang, sige lang. Magpapakumpil pala ako mga kahanap kasi kailangan daw yun ng kumpil. Sabi ko naman, magpapakumpil ako para may ninong-ninong ako dito. <laughs> Ang kapal lang mo, kagayon lang pala yung ano mo. Oh, holy night, the stars are brightly shining in mystery of the Jesus. Oh, the world he sings a Near finally, to be and the soul the tree love the weary hope rejoices yonder and he is is born. Oh, the idea of a holiday Christmas is to spend it with you. And a party or dinner party, anywhere you do. We drink the sunset, walk around, simple pleasures and new treasures we share with you. The trees, photograph, faces and friends will always remember. Watching she shot the rushing down. The privilege of December. Just the air, what a Christmas tree showers Di ba't kay ganda sa atin ang Pasko? Naiibang pagdiriwang dito. Pasko sa atin hahanap-hanap mundo. Walang katulad dito ang Pasko. Lagi mo nang maiisip na sila'y nandito sana. At sa Noche Buena ay makakasama. Ang Pasko ay kay saya, Kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit na malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa iyo sa araw ng Pasko. So, ayan mga kahanap, ah. Hindi ko na po papahabain yung vlog ko kasi uwi na muna tayo, guys. At gusto ko lang po kayo i-update. Sana kung ano man po yung pinagdadaanan natin sa buhay, malagpasan po natin lahat. At ayan, advance Merry Christmas to all and advance Happy New Year! Yes! Sana next year po, ah, maging maayos naman yung taon para sa ating lahat. At kasi uulan na, guys. So, magpapaalam na po ako mga kahanap at abangan nyo po yung aking live. Magla-live po si Kahanap. Siyempre, mamamas ko na po ako sa mga ninong ko dyan sa YouTube. <laughs> So, ah, maraming maraming salamat po sa suporta at pagmamahal nyo kay Kahanap ng walang tigil. Sana po ay kung ano po yung uh, pinagdadaanan natin, malampasan po natin sa buhay. At syempre, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta kay Kahanap sa Facebook page niya po. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. At kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe, like, and share. Yes. Magbababay na po si Kahanap. Bye-bye!